Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano, nandito po ako ngayon sa De La Cruz Street, Kuya, De La Cruz. Okay, uh, kasalukuyan po dito, pinagpapatuloy ko yung ano, ito po pala ay sa Olongapo City, ano, nandito, napadayo ako dito dahil uh, dito ko ipagpapatuloy yung aking uh, kalye survey, ano. Ayan po, yung po nasa aking likuran, yan po yung S M City dito sa Olongapo, ano. Then, ito po, ayan po si Kuya, Kuya, say hi. <laughs> Sabi interview po natin yan mamaya, ano. Okay, samahan niyo po ako at uh, dito natin ipagpapatuloy yung aking kalye survey, ano. Diretso na tayo sa video. Peace hello mga kaibigan, mga viewers, ano. Ito po, nandito po ako ngayon sa Olongapo. At uh, ito, may nakita akong isang kuya. Sir, mawalang galang na po, ano. Ako po si Brother Rodel and uh, welcome sa Rodel's T V. Ano, ano po pangalan nila?
Ah, Dennis Garcia, sir.
Sir, Sir Dennis, ano. Ito po kasi, ito yung napili kong content dahil malapit na yung ating midterm election, ano, next year, May twenty twenty-five. Ito yung mga malalakas ang tunog na pangalan na maglalaban-laban sa pagkasenador. Ano? Unang-una dyan, si former P R R D or Tatay Digong. Former Senator Dick Gordon, Attorney Chel Diokno, Leila de Lima, Glenn Chong, Persida Acosta, Trixie Angeles, saka si Raul Manuel. Ngayon, ang pinakatanong, sino ang nasa puso mo at boboto mo dito sa mga lineup na to?
Eh, tulad nga ng mga nasabi kanina, eh, kung taga rito kami, eh, di si Dick Gordon nga.
Oh, si Dick Gordon. Bakit, sir?
Eh, siyempre, taga rito kami, di yun ang iboboto namin. No?
<laughs> Okay, halimbawa lang, kung mas mataas yung ibo ang uh, tatakbo ni tatakbuhan ni uh, Senador, former Senator Gordon, ano, sino yung ibang option mo diyan?
Uh, Joke, no? Ayan, pwede si Joke, no? Si Attorney Joke.
Sir Diokno. Bakit si Sir Chel Diokno?
Oo, kasi magaling yan, eh.
Magaling.
Oo.
Oh, si meron ka bang gustong idagdag diyan o silang dalawa lang?
Attorney. Hindi ko nakilala yung iba dyan.
Hindi mo kilala.
Oo.
Okay, sir, pakihawak sir, ano, kasi iaalaw kita, naguhitan mo, ano, yung iyong naboto. Yung iyong uh, nagusto. Pakita natin sa mga ano natin. Sige, sir.
Gugitan dito, dito.
Oh, yung lagyan mo ng number one, ganun. One. Tapos sino pa yung isa mo? Yan. One lang, sir. Gawin mo lang one. Si ano, one lang din. Kasi isa lang naman ikaw eh. Okay. Okay. Sir, thank you ha.
Oo, eh, walang problema.
Peace hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ito, meron pa akong isang nakitang kuya, no. Sir, mawalang galang na sa iyo, no. Welcome sa Rodel's T V. Ako si Kuya Rodel mo, ano. Ngayon, ano pong pangalan nila?
Joseph Magno.
Joseph Magno. Sir Joseph, ito kasi malapit yung ating midterm election, ano. So, yan ay mangyayari next year, twenty twenty-five May. Ito yung mga malalakas ang pangalan ng mga aspirant, na, ano, mga top aspirant para sa mga pagkasenador, ano. Unang-una si P R R D or Tatay Digong, uh, former Senator Dick Gordon, Attorney Chel Diokno, uh, former Senator Leila de Lima, Glenn Chong, Persida Acosta, Trixie Angeles, Raul Manuel. Ngayon, dito sa walong tinuran ko, sino yung nasa puso at ibuboto mo?
Siyempre, hindi mawawala si Gordon dahil taga dito siya sa amin.
Gordon. Taga rito. Maliban dun sa taga rito lang at kababayan mo, ano pa, ano pa hong dahilan?
Sige, Si Tatay Digong saka si Diokno.
Saka si Diokno. So, pero ang number one mo si... Si...
Tatay Digong.
Ang number one mo si Tatay Digong.
Ay, hindi ah, si Gordon.
Hindi, si, si Gordon, tapos Tatay Digong at saka si Diokno.
Diokno.
Okay, sir. Ngayon, ano, meron kang napi. Sorry, sir. <laughs> Bakit? Sorry, sorry, sorry. Okay. Sorry, sorry. Okay, sir. Papayagan kita na ano, no? Guhitan mo, kagaya niyan. Pakita natin sa mga viewers, ano, yung iyong napili. Yan. Okay. Yun. Okay. Pakita natin. Ito na po yung score, ano? Gordon, Diokno at Digong. Okay, sir. Thank you very much, ha.
Sir, thank you.
Ito, mga kaibigan, mga viewers, ano, meron pa ako nakitang isang kuya. Kuya, kuya, mawalang galang na sa'yo. No? Ako si Ako si Kuya Rodel, ano, welcome sa Rodel's T V. Ngayon, malapit na yung ating midterm election. Next year na yan, May twenty twenty-five. Ito yung mga top aspiring candidate for senator. Ano? Unang-una dyan. Ay, anyway, anong pangalan niyo, sir?
Henry Garcia, boss.
Henry Garcia. <coughs> O, yeah, ito yung mga uh, top ano, ano, aspirant candidate. Former P R D Tatay Digong, former Senator Dick Gordon, Attorney Chel Diokno, former Senator Leila de Lima, Glenn Chong, Persida Acosta, Trixie Angeles, saka si Raul Manuel. Ngayon, ang pinakatanong ko, dyan sa walong tinurang ko, sino yung nasa puso mo at iboboto mo?
Dick Gordon.
Dick Gordon. Bakit, sir?
Dati pa, dahil alam ko naman ang magaling yan talaga.
Magaling talaga. Maliban dyan, halimbawa kung ang labanan niya ay Vice President, sino yung ibang option mo dito?
Ah, joke na rin.
Diokno. Yun lang, wala na, wala na iba.
Ah,
Wala na, okay sir. Pakihawak sir, ano? Uh, ia-allow kita na guhitan mo, ano, kagaya nung ginawa nung ating mga ibang in-interview, yung iyong napili. Pakita natin sa mga ano sir, sa mga viewers at sinasabi nila eh, hindi tayo patas. Yan, okay.
Isa lang.
Ay, isa lang.
Ah, dalawa na.
Joke, uh, hindi, sabi mo si Diokno eh. Ayan po.
Ah, samba.
Ayan, yan yung second option mo. Okay. Sir, thank you very much ha. Hello mga kaibigan, mga viewers, ano, ito meron pa tayo nais nakitang isang kuya. Kuya, mawalang galang na. Ano pong pangalan nila?
Francis.
Francis. Ako si Kuya Rodel, ano? Hmm. Tingin kasi sa, sa camera muna. And uh, welcome sa Rodel's T V. Ngayon kasi ito yung napili kong content. Malapit na kasi yung ating midterm election sa May twenty twenty-five, ano? Ito yung walong tuturan ko. Mamimili ka dito kung sino yung talagang nasa puso mo at ibuboto mo. Ano? Unang-una, si former P R R D Tatay Digong, former Senator Dick Gordon, Attorney Chel Diokno, former Senator Leila de Lima, Glenn Chong, Persida Acosta, Trixie Angeles, saka si Raul Manuel. Ngayon, ang pinakatanong, dyan sa walong tinurang ko, sino yung nasa puso mo at ibuboto mo?
Sino ba Acosta to?
Sino?
Yung ano?
Alin, sino? Alin dyan? Si Acosta, yan yung sa P A O, Public Attorney's Office. Oo, magaling yan.
Maaari siguro si Acosta na lang.
Si Acosta.
Oo.
Kung uh, si Acosta ay Vice President ng tatakbuhan at hindi senador, sino yung ibang option mo?
Wala akong mapili eh. Siguro si Diokno.
Si Diokno. Okay, sir. Ito po yung ano, pakihawak yung cardboard natin, ano. Guhitan mo at ipakita natin sa mga viewers yung iyong napili, ano. Ayan, sige. Tapos yung pang-isa. Okay. Sir, thank you ah. Peace hello mga kaibigan, mga viewers, ano. Ito may nakita pa tayong isang kuya, no. Bro, mawalang galang na, ano. Ako si Kuya Rodel mo, ano, and welcome sa Rodel's T V. Ngayon, ang pangalan po nila?
Marlon de la Cruz, Conesto ng West Pinak.
Uh, Brother Marlon, ito yung aking content na napili ngayon, ano. Tungkol ito sa ating midterm election next year. Kasi malapit na, no, May twenty twenty-five. Ngayon, ito yung mga top aspiring candidates for senator.
Okay.
Unang-una dyan, si former P R R D, no, Tatay Digong. Pangalawa, si kababayan mo, si former Senator Dick Gordon, Attorney Chel Diokno, uh, former Senator Leila de Lima, Glenn Chong, Persida Acosta, Trixie Angeles, at saka si Raul Manuel. Ngayon, ang pinakatanong ito, dyan sa walong tinuran ko, sino yung iboboto mo at nasa puso mo?
Si Senator ano, Leila de Lima.
Leila de Lima?
Yes, sir.
Bakit naman si Leila?
Eh kasi po, baka magbago ng ano, ang ikot ng ating ano, mundo, baka ano,
<laughs> Baka lumabas na siya.
baka lumabas na siya.
Oh, ngayon, kung si Leila de Lima hindi senador ang tatakbuhan at sabihin natin vice president, sino yung ibang option mo dito?
<laughs> Ang sunod na option ko si ano, si Gordon, baka Dick Gordon, siyempre taga Olongapo po tayo, ay kailangan natin siya i ano, suportahan.
Dick Gordon. Oo. Eh, oo, okay. Sir, pakihawak po ito, ano? Dahil aalaw kita na guhitan mo, ano? Kung uh, yung napili mo, ito po. Guhitan mo po, kagaya ng mga ginawa ng ano. Ito, ito, ito. Yan. Tapos, oh, pakita natin.
Ay, guhitan mo na lang, sir. Ako lang
Guhitan mo po. Si De Lima, yan, Gordon, at saka si De Lima. Ayan po. Ito. Ayan.
Okay, sir.
Okay, sir. Thank you very much, ha. Peace hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ito po, pakita ko lang po sa inyo yung sitwasyon dito sa S M Olongapo, ano. Kasi dito ko po ipapatuloy yung aking kalye survey. So bago po ako maghanap ng may interview, ito po yung sitwasyon dito. Ayan po siya. Okay po. Peace hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ito may nakita ko siyang kuya. Kuya, mawalang galang na sa iyo, no. Welcome sa Rodel's T V. Ako si Kuya Rodel mo, ano. Ngayon, ito yung content na napili ko, ano, para sa twenty twenty-five midterm election. Ito yung mga top aspiring candidates para sa mga senador, ano. Si former P R R D Tatay Digong, former Senador Dick Gordon, Attorney Chel Diokno, Leila de Lima, Glenn Chong, Persida Acosta, Trixie Angeles, saka si Raul Manuel. Ngayon, ang pinakatanong ko, dyan sa walong tinuran ko, sino yung nasa puso mo at iboboto mo?
Si Tatay Digong tsaka si Dick Gordon.
Dick Gordon. Bakit si Tatay Digong una?
Si Digong kasi ano na, eksperyensado na yan eh.
Oh, ay si Dick Gordon naman.
Taga rito natin. Siyempre taga rito yan eh.
<laughs> Okay, kaya anong pangalan mo?
<laughs> Elmer.
Oh, Elmer, meron ka bang gustong i-shout out?
Ah, wala naman, wala na.
Okay, sige, pakihawakan mo ito tapos ialaw kita, naguhitan mo ano, yung iyong napili. Eh, dalawa, si ano, pakita natin sa ating mga viewers, okay.
Isa lang ba? Dalawa? Dalawa.
Yan. Then yung isa. Okay. Sir, thank you ah. Peace lang mga kaibigan, mga viewers, ano, ito, meron tayong <laughs> nakita isang kuya, ano. Bro, mawalang galang na, ano ko si Kuya Rodel mo, ano, welcome sa Rodel's T V. Anong pangalan nila?
Robby.
Robbie, Robbie, ito, solid talagang taga Olongapo ka.
Oo, solid.
Okay, ito ito kasi napili kong ano, no, content ano, yung ating twenty twenty-five midterm election next year, I think May yan ano. Magkakaroon ulit tayo ng botohan para sa labing dalawang senador. Pero yung ipapakita ko sa iyo, apa, ah, walong senador lang ano. Matunog ang pangalan diyan, unang-una si former P R R D or Tatay Digong ano. Tapos si Senador Dick Gordon, Attorney Chel Diokno, uh, uh, former Senator Leila de Lima, Glenn Chong, Persida Acosta, Trixie Angeles, saka si Raul Manuel. Ngayon, ang pinakatanong dito sa walong ito, sino yung nasa puso mo at ibuboto mo?
Si ano, si ano, si Dick Gordon.
Dick Gordon. Bakit si Dick Gordon?
Kasi matagal na siya eh.
Matagal na.
Oo, sa
Ngayon, kung hindi ka kandidato si Dick Gordon ng pagkasenador at magba-vice president siya, sino yung ibang option mo para sa senador?
Si Trixie.
Trixie Angeles.
Oh, si Trixie.
Okay. Yan si Trixie Angeles, bibigyan kita ng idea, no? Yan yung dating press secretary ni P B B M.
Oo, kilala ko yun.
Oh, kilala mo yan. Okay. So, meron ka bang gustong idagdag? O kaya sabi, shout out. Tingin ka sa camera, bro.
Ah, shoutout sa mga ano, sa mga five nine Condugo dyan.
Oh. <laughs> Okay, bro. Thank you, ah. Okay, bro, ano?
Thank you, thank you.
Papayagan kitang uh, lagyan mo ng marka, ano, yung iyong napili. Sige.
Yo.
Okay, yung option mo, yung second option mo, lagay mo din.
Yo.
Okay.
Yo.
Okay, thank Peace, ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano, tapos na po yung aking interview. Yan po yung line-up po. So, si former P R D Tatay Digong dalawa, Senador Dick Gordon anim, Attorney Chel Diokno apat, De Lima one, at si Acosta isa, and uh, Trixie Angeles isa rin po. Okay po. Peace. Hello mga kaibigan, mga viewers. Ayan po, napakinggan nyo po yung aking lahat ng mga in-interview ano, dito sa Olongapo. Ano? Ah, <laughs> nawa po eh, uh, natuwa kayo at uh, talaga naman po dapat subaybayan nyo yung aking mga vlogging uh, kung saan saan parte ng lugar dito sa Pilipinas. Ano? Kagaya po ngayon, nadalaw ako dito sa Olongapo City. Kaya ito po, abangan nyo po itong video kong ito at panoorin nyo ng tapos para talagang masiyahan kayo. Ano? At pangalawa po, maraming maraming salamat po sa suporta sa aking uh, munting channel and God bless you more and thank you very much.